Hello guys, good day! Welcome to my vlog! Welcome to Kurdapia's Adventure and et cetera. For today's video guys, bali papasok na po tayo dito sa uh, lugar ng aking tiyahin dahil birthday ng aking lola. So eto, pupunta kami doon sa kanila at bibisita since na ang lola ko po is doon nakatira sa kanila, sila yung nag-aalaga. So lahat ng mga pamilya po namin na taga rito at saka sa galing sa ibang bayan, bali uwi dito dahil magsiselebrate kami ng birthday ng aking lola. So mula sa kalsada hanggang sa bahay ng aking tiyahin, mga almost mga twenty to twenty-five minutes lang naman na paglalakad. Hindi kasi pwedeng makapasok doon yung mga motorsiklo eh, kaya ay tinigil na lang namin doon sa labasan. And then naglakad na lang kami, nag-hiking na lang kami papunta rito. So ayan guys, nakikita natin sa kalayuan, yun yung nakatutok yung ating cellphone, yung ating kamera, yun yung spot ng aking uh, tiyahin, yun yung kanilang bahay, yung kanilang lugar. And then doon tayo didiretso. So tingnan nyo guys, sobrang napakaganda yung lugar. Uh, kahit na merong mga kulay brown dyan, pero makikita mo ma sa paligid na yung mga kulay luntian na nagbibigay buhay at nagbibigay aura na relaxing yung lugar. At masarap talaga manirahan dito, lalo na paggabi at saka umaga, malamig yung kwan, yung hangin at saka yung klima, kaya uh, masarap talaga manirahan dito.
Dito guys.
So ayan, bali papasok na po tayo. Andyan na tayo sa bungad ng kanilang tahanan. At ayan, nakita natin guys na yung mga paryente po namin, yung mga kamag-anak po namin is busy-busy sila sa kusina.
Dito tayo guys. Yan sa nalagyan kami ng saging.
Nagluluto sila para sa handaan mamayang lunchtime dahil lunchtime yung celebration. Kaya busy-busy sila sa paghanda para makakain na yung mga bisita natin.
Ayan, yung mga paryente.
Yan, yun yung kwan, yan yung aking pinsan.
Ayun, nandito na tayo. Mayad nga hapon.
Uh, isa din siya sa mga nagluluto at na, na tumutulong na magluto.
Masakit nga taga kusina.
Ayun yung mga asawa nila, yung mga uh, paryente, yung mga kamag-anak natin na todo suporta guys.
Hello. Mo may mo pasti ko mabrugto ko dyan.
Habang nagluluto yung kanilang mga asawa, sila naman yung nagbabantay sa kanilang mga asawa.
May mga anda kulingan nga radyo.
Ayan, ayan, nakita mo. Ganito talaga sa probinsya guys, pag mayroong mga handaan, maraming mga kapamilya na pumupunta at saka nakikisalo sa handaan, nakikisalo sa kasayahan at kasiyahan ng buong pamilya.
May mga parinti ni Missus Parinti ko na rin eh. Basta. Okay ra ka? Ura ra ka. <laughs>
So, yan na po lahat guys. Maraming salamat. Yan naman yung aking tiyahin at saka yung aking pinsan.
Base, base, base. Location, location.
Nagtatawanan, tuwang-tuwa sila dahil uh, this would be the last uh, year na magsiselebrate po kami dahil yung aking lola is uh, namahinga na po siya.
Location, location. Tabok suba. Lain pa dyan. Emma.
Alright, so ayun guys, stay tuned and watch my video.
Ano news?
And then mag-react na lang kayo pagkatapos and mag-comment. Hanggang dito na lang po tayo. Nawa sa mga bagong kaibigan natin na hindi pa naka, hindi pa naka-subscribe, please subscribe naman po kayo.
Ay, abi ko na. Abi ko mo kumani-ani daw.
Maraming salamat. Enjoy watching. Bye-bye.